Ito na. Yung bowl. Mm, yan oh. Mm, diba? Oh, may shower na. Mm. Oh, may lababo pa. Mm. Yan. Madumi pa, no? Lilinisin yan mamaya. Yan. Oh. Oh. Okay. Kaya pong salamat sa inyong lahat. Inyong laging pagtangkilik. Tayo muna mag-upload sa Y T ngayon. Sige po, maraming po salamat. O, mamaya uli. Mamaya uli ang update. Oh. At isang minuto. Update.